The strong accept responsibility. Ikaw yung presidente ng buhay mo. Ah, ang ibig sabihin nito, yung ano eh, ah, bilang halimbawa presidente ng bansa, wala ka nang pwedeng sisihin. Halimbawa, ang economy natin masama, ang, ang mga mamamayan mo hindi masaya sa pamamalakad mo, mataas ang presyo ng bigas, ng gasolina, hindi masaya yung mga government employees, lahat, pati mga private, ah, yung mga pinapasa mong batas, hindi masaya. Ikaw yung presidente, bilang ikaw ang pinaka head of head of state, head of the uh, of a country. The buck stops here. Ibig sabihin, wala ka nang pwedeng sisihing ibang tao, kundi ikaw na lang. Bilang presidente, nasa iyo na lahat ng uh, powers, privilege lang bilang isang presidente. Wala ka nang pwedeng i-blame. Hindi mo pwedeng i-blame si Vice President, si Undersecretary, kasi consultant lang lahat ng mga yan. In the end, ikaw ang pinaka-responsable sa buong bansa. And bilang, ah, tayo sa sarili natin individual, tayo ba presidente ng ano natin? Tayo ba presidente ng buhay natin? Ganito kasi si Dane eh. Minsan may mga ano, may mga bagay na, ah, tayo yung may control, may bagay na hindi. Pero ano ba tayo? Lagi ba tayong, ah, dapat may sisihin? Or dapat tayo na yung mag-take up ng responsibility? May mga bagay na ano eh, may mga bagay na wala sa control natin eh. Kung tayo nagtatrabaho ng minimum wage, hindi naman natin pwedeng taasan yon. So, hindi natin pwedeng sisihin yon. Ah, kumbaga, hindi ka pwedeng tumingin ng puro, ah, ang sisisihin mo yung wala sa control mo. Pwede mong gawin bilang presidente ng buhay mo, di ba? Kung ang problema mo is sweldo, mag-, mag-upskill ka, maghanap ka ng trabaho na medyo high paying. Ngayon, alam ko, napakahirap, lalo na't walang tulong nung mga inaasahan mo, yung mga, halimbawa, enroll, uh, school sa government or scholarship or lahat-lahat. Lahat naman yan may factor. I'm not ignoring the fact na may tulong ang mga outside forces kahit out of your control. Pero, ganun pa man, maghahanap pa rin tayo ng way para tayo yung presidente ng buhay natin eh. Para kung ano man yung mga hadlang, talagang hahanap tayo na hahanap ng paraan para tayo yung maging responsable sa buhay natin, para tayo yung maging, ah, presidente ng buhay natin, na magte-take up tayo ng responsibility within ourselves na Ito yung mga dapat kong gawin despite the difficulties, the challenges, lahat ng uh, disadvantages na hinaharap mo. Bilang ikaw yung presidente, hahanap at hahanap ka ng paraan para makaahon, para umunlad, mag-improve. Kung ano man yung magiging challenges sa buhay mo, sa exam man yan, hindi mo pwedeng sabihin na yung prof ko, hindi magaling magturo. Yung school ko, masyadong maingay, masyadong ano. Lahat yan, outside of your control. Ikaw sa sarili mo, maghahanap ka ng way para pumasa ka despite the difficulties, the challenges, lahat ng disadvantages. Inuulit ko lang kasi nga, uh, ito yung mga sitwasyon na pwede nyo ma-encounter eh. Yeah, either sa exam, sa negosyo, sa employment mo, sa career mo, sa lahat ng magiging problema mo sa buhay. Lahat yan may difficulties, may challenges, may disadvantages. Bilang presidente ng buhay mo, wala kang ibang dapat sisihin kundi ikaw. Yung uh, chain ng sisihan, tapos na. Kasi ikaw na yung pinakahuling may say sa buhay mo. Lahat yan, ah, pwede mong isisi sa lahat ng nakapaligid eh. Kahit tama siya. Tama na hindi maganda yung pamamalakad ni government or yung mga magulang mo, binibigyan ka ng difficulties, disadvantages, mga kaibigan na hold back ka, uh, mga customers na hindi grateful or medyo hindi bumabalik. And ganoon din sa employee, may mga, may, kung for example, may boss kang uh, yung hindi siya open-minded or hindi siya nakaka-appreciate ng kung ano man or kung ano man yung sitwasyon mo, kahit ano pa yan, andyan na yan eh. Ngayon, bilang president ng isang, uh, isang pagkatao, nasa iyo lahat ng responsibility kung paano mo i paano magiging manageable yung situation mo. Or if kailangan mo bang lumipat, umalis, may gagawin ka ba na sa sarili mo para mag-improve, lahat yan eh. Or maghahanap ka ng, alam mo yun, yung mental fortitude na mas tatatag ka. Ito kasi yung mga bagay na ano eh, na alam mo ba, na, nakapansin mo ba na uh, for example, nahihirapan ka sa isang uh, uh, sa isang lugar, either work or school or negosyo, and ang naging solution mo is uh, lilipat na lang ako ng uh, trabaho, lilipat na lang ako ng school, lilipat na lang ako ng location kasi baka nandun yung problema. Ngayon, edi lilipat ka ng ganito, lilipat ka ng halimbawa ng church, kung ano man, kung ano man nahihirapan kang lugar. And pagkalipat mo, Same problem, same ano, same, uh, situation na nandun ka pa rin. Uh, akala mo, uh, maka-, nakaligtas ka kasi na, naiwasan mo yung gan-, gantong tao, yung specific na tao, hindi mo pala alam. Nasa sayo pala, ibig sabihin na, halimbawa, ikaw yung nakaka-attract sa mga ganong problema, ganong sitwasyon, nauulit lang. Ang ibig sabihin, baka akala mo, ah, yung situation is, ah, nangyayari outside. Pero may mga problema kasi na within yourself eh. Within na sa sarili mo, dapat ikaw yung magbago, ikaw yung mas tumatag, ikaw yung mas magkaroon ng mental fortitude, mas ikaw yung makahanap ng, ah, sitwasyon na yung solution sa sitwasyon, no? Ang pinaka-point lang ni video is yung chain ng sisihan stops with you. Ikaw na yung pinakahuling may say doon sa buhay mo, and dapat kung ano man yung ano, yung maging problema mo bilang ikaw, ikaw yung pinaka mataas na posisyon sa sarili mo na ano, yung ikaw yung may huling may say, eh. Ikaw yung huling gagawa nung responsable, yung ikaw yung may responsibilidad sa buhay mo eh. So, ano man yung maging situation mo, ah, I'm hoping na wag mong isisisi sa iba lahat ng nangyayari sa'yo. May part ka dun, and dapat kung ano man yung part mo, gawin mo lahat ng best mo, and nasa sa'yo yun eh, nasa sa'yo yung buhay mo eh. Kung ano man yung maging outcome ng buhay mo. May, may ano man, at tulad nung nabanggit ko sa isang video, kung ano man yung situation mo, masama man siya or mabuti, nasa iyo yung ano eh, nasa iyo, dahil bilang presidente, nasa iyo yung outcome eh. Kasi hindi mo pwedeng isisi sa iba eh. Bilang ikaw ay presidente, di ba? Halimbawa, ikaw yung next president sa isang pangit na pamamalakad. Ikaw bilang pumalit sa kanya, hindi mo pwedeng, hindi mo pwedeng isisi yung ano eh, na yung inabutan ko ganito na, hindi ko na maayos to or mahihirapan. Hindi eh. Dapat nandun ka sa sitwasyon na ano eh, yung matatag ka na ikaw yung mag-aayos kahit ano pa yung nangyari, kahit ano pa yung mangyayari, ano man yung mga disadvantages ng sitwasyon mo, ikaw pa rin yung mag-aayos dahil ikaw yung pinakamataas. So hoping naliwanagan kayo na ikaw yung may huling say, lahat ng tao sa'yo consultant lang. And ito yung isa sa mga naging mali ko eh. Lahat yan, lahat ng matatanggap mo na consults, advices, uh, lahat ng karanasan sa buhay ng ibang tao, dapat Take it with a grain of salt. And dapat alamin mo na ikaw pa rin ang may huling say sa buhay mo. Pwede kang humingi ng advice, ng consultations, ng lahat-lahat. Pero ultimately, sundin mo sila or hindi. It's all on you. Na dapat i-analyze mong mabuti lahat ng natututunan mo, lahat ng advice na binibigay sa'yo. Dapat i-analyze mo lahat yun. And huwag kang magpapakontrol sa ibang tao bilang ikaw nga yung presidente ng buhay mo. Lahat yan, advices lang. Lahat yan, consultations lang. Lahat yan, ah, lahat yan, ah, dumadaan lang sa'yo. And ikaw pa rin yung may pinakahuling say sa lahat. Kahit ano pa man yung, ah, mangyari. Kaya kahit ano man yung mangyari sa buhay mo, huwag mong sasabihin na sinunod ko lang yung advice nito, ni ganito, ni ganyan. In the end, it's you. Advice mo yun. Ah, ah, i-action mo yun. And huwag mong hayaan bilang ikaw yung pinaka-president ng buhay mo is may magkokontrol sa yung iba. Magiging puppet ka ng iba. And si Dane, ah, tulad niyan sa video game mo, ikaw ang may ano eh, kumbaga sa halimbawa R P G, ikaw magdedesisyon eh kung ano yung gagawin mo sa buhay, sa buhay ni character mo, if ma-, mas mabuting route or masamang route. So, malam-, maraming salamat si Dane sa pag-guest, no? Balik na tayo sa pag-Spider-Man. Shoo, shoo, ah. Wala ka namang kalaban. Babay ka na, bye! Bye! Bye-bye! Yeah! Huwag mo kagatin. Bye.